Magandang umaga mga idol, meron naman tayong wawiringan uli. Kung wiring kanina yung Rusi, ngayon ay wawiring ulit tayo ng Rusi na parang wave naman. Ayan po ang gagawin natin. Magkakabit po tayo ng MDL. Ayan. Ayan po, dala po ni boss. Ayan. Boss, taga saan ka nga ba? Ayan boss, sige. Mga boss, mga idol, yan si boss, galing pa po landing, dumayo po dito sa Jams Motorcycle Parts para ipakabit yung MDL. Ikakabit natin yung MDL. Let's go! Yan mga idol, ating yung kanyang bawat kulay pagsasamahin natin. Yung itim, dalawang itim pagsasamahin natin, yung dalawang pula pagsasamahin, at yung dalawang berde, dalawang dilaw ay pagsasamahin para mai-connect natin ng maganda doon sa kanyang relay at sa on-off switch ng kanyang MDL. Let's go! Yan mga idol, pagsama na natin yung itim sa itim, pula sa pula at dilaw sa dilaw. Ayan. Ngayon, gagawin naman natin ito si relay. Relay. Ngayon, dapat ang relay nito ay dalawa. Gusto nung may-ari, isa lang. Ngayon, para hindi mas masira, itong red wire na to, irerekta natin to sa battery. At itong isa naman, na yung number 30 ay sa diretso sa battery. At yung number 85, dediretso din natin sa negative ng battery para hindi magkaroon ng problema yung MDL natin. Hindi tayo kukuha doon sa accessories wire na pagbuhay ng susi ay nakarekta na agad. Na madaling makasing magkaroon ng problema pagka gano'n. Ngayon, pag isang relay lang gamit, kailangan nakarekta si negative at si positive mismo sa battery. Ngayon, gagawin na natin. Let's go! Ayan guys, ito yung kanyang switch na high and low. Ito yung i-recognize natin, ikakabit din sa MDL niya na magiging high and low. Ngayon, tetestingin muna natin kung alin dito yung pinakan sa main. Ikakabit natin tong red dun sa battery, sa positive, at itetest light natin kung nagana siya. Ayan, testingin natin.
Guys, tatap na natin sa positive yung red. Guys, nagana yung low. Try natin yung high. Dito sa green. Pindutin natin. Yan guys, nagana na rin. Ngayon, itatap na natin to dun sa paglalagyan ng MDL. Let's go. Yan mga idol, lagi natatalupan natin tong isang wire at itatap natin doon sa number 85 at number 30 ay ating lalagyan ng wire na mahaba papunta dun sa negative at positive ng battery. Ayan, ito siya. Ating pagsasamahin. Ayan. Samahan natin. Tapos, lalagyan natin ng tape. Ayan. Guys. Ayan mga idol, kailangan mahaba yung wire nung number 30 at number 85. Dadal nating pagagapangin papunta sa battery. Irerekta natin sa negative positive. Ayan. Para hindi kayo malito, tandaan nyo yung dulo. Itong may tali, ito yung number 30, yung wala, ito yung number 85. Ngayon, ikakabit natin sa battery. Let's go. Yan mga idol, nilagay na natin yung wire na pinagapang natin. Ito, papunta doon sa relay. Yung isa, nilagay natin sa negative ng battery at yung isa ay sa positive ng battery. Itinap ko siya ay sa wire ng fuse. In case na magkaroon ng grounded, puputok agad si fuse, hindi magkakaroon ng sunog si motor. Ayan. Ngayon, ayusin naman natin ay si relay. Ito siya. May dalawa pa tayong hindi naikabit ngayon.
Yung number 86 at saka number 87. Si number 87, ilalagay natin sa switch ng MDL. Ayan. Ngayon, ito namang si number 86, ito ang itatap natin sa accessories wire ng motor. Ngayon, kasi si Rusi, kulay black ang kanyang accessories wire. At ito namang <coughs> itong isa at yung ground ng MDL, ito siya. Ayan. Itong black na MDL na ground. Ayan siya. Itatap natin sa number 85. Ayan. Pina ang ground niya. Huwag niyong ilalagay sa body ground kasi iisa ang kanyang relay. Yan ang take advantage ng isang relay. Ngayon, kakabit natin. Let's go. Ano na guys, naikabit na natin, nai-recognize na natin yung number 87 dun sa switch. At yun naman number 86, yan po, yung number 86, ito po ay ilalagay natin sa accessories wire. Ito po, 30 at saka 85 ay ground. Karekta na po yan. Yung po yung pinagapang natin papunta dun sa battery. Ngayon, yung ating common na itong number 87 ay sa switch ng three-way switch. Ayan po. Ngayon, ito po yung high and low. Yan, ito po yung high and low ng mini driving light niya. Ayan po. Ngayon, ito pong number 86 ay itatap natin sa accessories wire. Let's go. Ayan, mga idol, okay na si MDL. Nakabit na namin. Nakabit na namin fairing. Ayan na siya. Ayan. Low, high. Ayan po yung MDL niya. Ayan yung ano niya. High niya ay yung dilaw at yung low ay yung puti. Ayan. <clears throat> Okay na po si Rusi. Nakabit namin si MDL. Na-recognize na po namin ng ayos yung wire. Wala nang kalat. Yan po lagi natin panatiliin pagwa-wiring na malinis yung wiring para maging masaya yung customer natin. Ayan si boss, maraming salamat sa pagdayo dito sa Jams Motorcycle Parts. Siya po ay taga-landing pa. At maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa Jams Motorcycle Parts. Yung pong gusto magpagawa, pumunta lang po kayo dito lang po sa tapat ng dating PhilHealth, yung Jams Motorcycle Parts. Salamat po.
Yun guys, okay na po yung Rusi na nalagyan natin ng MDL. Salamat boss sa tiwala at shoutout kay Gigit Martinez, kay Rotor TV, kay Master Joey. Shoutout kay Kapitan Cesar Cortez. Ayan po. At hanggang dito na lang po yung video. Pa like and share na lang po. At pa-follow po ng aming page. Ayan po, Jams Motorcycle Parts. Salamat po.